Pinagpalang araw po sa inyo lahat, mga kapatid. Tayo po ay muling nagninilay ng salita ng Diyos at nakatuon po tayo kay San Juan Bautista. Si San Juan Bautista po is a towering Advent figure. At uh, tuwing nga pong second Sunday, eh, binibigyan natin siya ng uh, papel, na ma- ma- malaking papel. At uh, ito po ay uh, nariringgan natin ang kanyang uh, larawan sa kanya, isang tinig na sumisigaw sa ilang na nagsasabing, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang landas. He was not referring to the landscape outside us. He was referring to the landscape of our hearts. Na ang ating simulang ay handa ay ang ating puso, ang ating kalooban. Ngayon naman po ay nakapagtatakang sinabi ng Panginoon sa lahat ng isinilang ay walang hihigit kay San Juan Bautista. Bakit po kaya nasabi ni Jesus ang pagkakataong ito? Sapagkat yung pong kanyang naiibang tungkulin na siya ang maging tagapagpakilala, the precursor, the front act, sabihin natin na siya ang uh, nagpakilala, nagturo sa mga tao na si Jesus ang tunay na Mesiyas. Bukod pa po doon ay uh, ang kanya pong uh, katapangan ng kanyang uh, paghahayag ng salita ng Diyos. The courageous witnessing of Saint John the Baptist for the faith. At yun po ang isa sa masasabi nating kadakilaan ni Juan Bautista. Pangatlo, ang kanyang kababaan ng loob na sabihin, hindi ako ang Mesiyas, hindi ako ang superstar, kundi meron pang isang darating na higit na mas dakila sa akin. At pang-apat, matatandaan po ng dinalaw ni Maria ang kanyang pinsan si Elizabeth, kapwa sila nagdadalang tao. At sa pagbati po ng mahal na Birhen kay uh, uh, Elizabeth na kanyang pinsan, ay naggagalaw po ang uh, sa tiyan, sa sinapupunan ni Elizabeth, si San Juan Bautista, na tila baga naramdaman niya ang pagdating ng Panginoon. Well, ang sabi nga po, perhaps John the Baptist experienced already the fruit of salvation while he is still in the womb of uh, her mother, Elizabeth. Kaya naman ang tawag doon ay ut- utero, sapagkat mula sa sinapupunan, naramdaman na niya ang kaligtasan. Kaya doon po sa dalawang bagay na, apat na bagay na yon, masasabi nating dakila si Juan Bautista. At nang binitawan ng Panginoon ay nakakamanghang muli nang sabihin ng Panginoon, pero mas higit yung pinakaaba sa kaharian ng Diyos ay higit pa kay San Juan Bautista.
We are greater than John the Baptist. If we listen to the Word of God, and if we put the Word of God into our concrete life, we are not just listeners of the Word of God, but we are doers of the Word of God. At paano po natin maisasagawa ito? Just like Saint John the Baptist, we need to courageously witness to our faith. Number one, by living out our Christian values and beliefs. Sa pamamagitan ng pagsasabuhay natin ng ating pinaniniwalaan. Second, by proclaiming publicly our faith and our religion. Hindi tayo naghihiya sa at pagpapakita ng ating pananampalataya. At pangatlo, by publicly opposing what is against the church and what is against the teaching of our Lord Jesus Christ. Si San Juan Bautista ay isa pong paalaala sa ating lahat na tayo po ay kailangan magbalik loob sa Panginoon. Ang tinig niya ay tinig ng pagpapanibago at naroon ang kanyang kababaan ng loob. Naroon ang uh, kanyang kahandang ipakilala si Kristo at tunay siyang naging tanda ng presensya ng Panginoon. We are also invited to be the signs of the presence of the Lord, to be the audiovisual manifestations of the presence of Jesus. Hindi sana tayo maging counter signs ng kanyang presensya. Tayo ay buhay na tanda ng presensya ni Jesus sa mundo. Amen.